Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, mga iconic queens na nag-remarkable noong twenty twenty-three. Sino-sino sila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang iconic queen tayo ngayon. So ito yung mga remarkable queens na lumahok sa international pageant itong twenty twenty-three. At talaga namang masasabi ko, hindi ko sila makakalimutan dahil sa mga eksena na ipinakita nila nang lumalaban sila sa international pageant. But sino-sino ba tong mga to? Syempre ito yung mga kandidata na pinag-usapan, mga kandidata na akala natin mag-uuwi ng corona, yung mga kandidata na talagang lumaban ng todo-todo at nakapag-uwi ng corona, at hindi lang yon, mga kandidata na talagang nag-remark sa inyo. So, sino-sino sila? So, meron akong top sixteen na talagang remarkable queens mula sa iba't ibang bansa. So guys, wag na natin patagalin kung sino sila. Unang-una guys dito, syempre number sixteen, ang akin ay si Pauline Amelinckx from the Philippines, the first runner-up sa Supranational. Yes, sino makakapag-akala na si Pauline ay lalaban sa Supranational? Ako ever since talaga hindi ko maisip yon dahil ang alam ko Miss Universe talaga ang gusto niya. At dumating talaga ang destiny mismo lumapit kay Pauline Amelinckx. Kaya ito ay naging Miss Supranational Philippines. Syempre maraming nagulat. At konti lang ang preparasyon niya. Sobrang grabe pagdating doon sa uh, international pageant na Supranational. Ay nakita naman natin yung galing ni Pauline, di ba? Talagang umariba ng todo-todo. First time lang ni Pauline na mag-compete sa isang international pageant sa history na lumaban siya sa pageantry ha. But promise, ang galing ni Pauline kasi nag-first runner-up siya dito sa Supranational. And then sumunod ay si Miss Brazil ng Supranational second runner-up, si San, ano, Sandler France. Para sa akin, si Sandler ay ine-expect ko no more kasi syempre galing to sa Miss World, tapos nag-top five siya sa Miss World with Megan Young. After ten years, nagbalik siya uli sa pageantry at lumaban nga ng Supranational from Brazil. Hindi naman siya nabigo kasi second runner-up siya dito, pero kasi nag-e-expect ang lahat na siya ang magta-title. Pero kasi kung ikukumpara mo yung ganda niya noon at yung ganda niya ngayon, medyo ang layo na, di ba? Mas maganda siya syempre nung lumaban siya sa Miss World. But sabi ko nga, lucky pa din kasi si Miss Brazil dito ay umariba naman ng bonggang-bongga sa Supranational at in fairness sa kanya ha. Ang galing niya din talaga. Ako para sa akin, talagang hindi naman ako magugulat kung bakit siya nakarating sa dulo ng competition. Batikan na to pagdating sa beauty pageant at alam natin kung gaano talaga siya kagaling at umariba sa competition, di ba? And then, of course, sumunod para sa akin si Andrea Rubio ng Venezuela. Yes, sino makakapag-akala na siya ang mag-uuwi ng corona ng Miss International sa kabila na sobrang lakas ni Miss Colombia, ha? At nakita naman natin na talagang na ano, grabe yung atake niya talaga sa coronation night ng Miss International. At isa to sa mga nag-remark kasi sobrang ang dami natakot sa kanya, sa <laughs> unexpected kasi. Pero sabi ko nga, para sa akin, magaling din naman talaga yung atake ni Miss Venezuela. Actually, ang pinakamainit noon sa Miss International ay si Miss Colombia. And then si Miss Venezuela, ito nga si Andrea uh, Rubio ay surprising winner talaga para sa akin. Kumbaga parang masasabi mong uh, hindi mo inaasahan na siya ang magta-title. Pwede siguro runners-up, pero yung title nagulat ako doon. Kasi ang akala ko Colombia. Pero congratulations kasi talagang masasabi ko remarkable siya sa akin. And then of course, number thirteen si Adria Aguilera ng Supranational ng Ecuador. Ito, yung beauty nito, grabe. Uh, from the beginning pa lang ng Supranational, sabi ko nga, hindi imposible na ito ang mag-uwi ng corona eh. Kasi nakita naman natin na talagang umariba naman siya talaga nung coronation night. At sabi ko nga, yung ganda na meron siya, mukhang ito yung hinahanap na Supranational. At hindi nga tayo nagkamali doon. Siya yung naging tinik kay Pauline Amelinckx, kaya hindi nakuha ni Pauline ang corona ng Supranational. Maraming nagalit na Pilipino kasi syempre, nakita naman natin ang communication skills ni Pauline at kung paano sumagot sa, sa Q and A. Pero sabi ng ganon, the crown is destiny for Miss Ecuador. At ayun. So, para sa akin, remarkable yung performance niya. Nagagandahan talaga ako sa kanya. Kahit yung simula pa lang ng competition dito sa Supranational. And 'Di ba? Ang galing. Nakita, nakuha naman niya yung corona. Nakita naman natin na talagang umeksena naman siya ng bonggang-bongga. Pero syempre sayang, sana si Philippines ang nanalo. Charot. <laughs> So yan. Kaya remarkable siya sa akin kasi tinik talaga siya kay Philippines. At eto para sa number twelve, syempre, si Philippines ng first runner-up sa Miss uh, Earth na nakuha niya ay Miss Air si Yllana Aduana. Yes! Si Yllana, masasabi ko na isa to sa mga gumawa talaga ng ingay sa taon na ito sa mundo ng pageantry. Nakita naman natin yung eksena niya, kung paano to kumabog, kung paano talaga siya nakipagsabayan sa mga kandidata dito at hindi talaga siya nagpahuli. Performance level, check na check. Communication skills, grabe ang Q and A niya ha. Talagang masasabi ko, oh my God, ang galing ni Yllana dito sa competition ng Miss Earth. Kaya masasabi ko, isa siya sa mga remarkable talaga para sa akin dito sa mundo ng pageantry ngayong taon na twenty twenty-three dahil sa mga ipinakita niya talagang eksena, pasabog, masasabi ko winner talaga <laughs> ang Yllana Aduana. At sana sumali uli siya sa mga iba pang pageant sa susunod kasi parang feeling ko deserve niya talaga yung title mismo, di ba? So malay natin, sumali ito ng Miss Grand. <laughs> So yon, Yllana Aduana para sa number twelve spot. And then, of course, number eleven naman, si Luciana Poster ng Peru, ng Miss Grand International winner. Yes! Naalala ko yung sa laban nila ng Miss Grand, isa to sa mga maingay na ito ang naging tinik kay Miss Colombia. Kasi sabing ganon, either na nakikita natin si Colombia na parang siya na yun na nanalo, pero nakikita pa rin natin itong si Peru na talagang ume-eksena ng bongga-bongga. At hindi nga nagkamali kasi nanalo nga siya ng Miss Grand International for twenty twenty-three. At nakita ko siya sa personal, sobrang ganda niya talaga. Yung tipong, uh, alam ko kung bakit siya ang kinuha kasi yung, yung ang lakas talaga maka-queenly. And then, kahit saan tignan anggulo, maganda talaga siya. Maganda ang tabas ng mukha. Panalo talaga kapag, kapag tinitigan mo siya, lalo siyang gumaganda. And hindi imposible kung bakit siya ang nanalo. At nakita naman natin yung performance niya talaga nung coronation night ng Miss Grand. Ibinigay niya talaga yung lahat na makakaya niya. At isa siya sa mga masasabi kong gumawa talaga ng ingay dito sa Miss Grand International twenty twenty-three. And then, of course, para naman sa sumunod, number ten ay si Sofia Luna ng Colombia na naging first runner-up sa Miss International. Alam nyo sa totoo lang, alam nyo sa totoo lang, isa to sa mga bet ko talagang maging Miss International. Kung ganda ang pag-uusapan, nakita naman natin sobrang fresh ng beauty niya. At talagang sa simula pa lang ng competition ng Miss International, sabi ko, hala, mukhang ito yata ang e-eksena ng bonggang-bongga dito ah. So yun, so remarkable siya sa akin kasi parang feeling ko, ah, ang galing ng ng ginawa niyang preparasyon para sa Miss International at talagang napakakalmado niya. Isa siya sa mga mahihintulad ko na queenly talaga yung dating, na sobrang deserve na deserve manalo ng Miss International. Pero kasi sabi ng ganun, it's about destiny. So, hindi sa kanya napunta yung corona at naging first runner-up si Miss Colombia. Pero, masasabi ko naman na remarkable naman ang ipinakita niyang performance dito sa Miss International. So, hoping ako na sana sumali din to sa another pageant, maaaring Miss Universe, kasi talaga yung ganda na meron siya, ay nako, winner na winner. Mapa-video, mapa-camera, talag, mapa-photos, ay nako, masasabi mo, iba yung ganda niya talaga. Parang sabi ko nga, sana ito yung nanalo. Pero, syempre, may ibang kandidata na napipisel ang Miss International Organization. Kaya hindi ito binigay sa kanya. But, kung pag-uusapan natin yung beauty at caliber niya, winner naman. Di ba? And then, of course, para sa sumunod naman na ating queen na remarkable talaga, si Carla Oh. Si Carla ng Puerto Rico na naging top five sa Miss Universe. Yeah, si Carla Gulfo. Ay nako, panalo naman talaga ito. Yung performance niya, kaya lang hindi ko lang alam kung bakit bigla siyang parang nanahimik nung Miss Universe, di ba? Kasi nung mga meeting nila ng mga Latinas girls, eh nakita naman natin kabugera na ang lola mo sa simula pa lang. Talagang umeksena na to ng todo-todo. And then naging maingat siya sa kanyang compete dito sa Miss Universe. At nakita naman natin nakatungtong talaga siya hanggang sa top five. Dati siyang first runner-up sa Supranational, kaya mataas din yung expectation sa kanya. At talaga namang remarkable ang babaeng to kasi gawa nga ng performance level ang pag-uusapan, panalo naman talaga. So, iba din ang ipinakita nitong galing dito sa Miss Universe. And then, gusto ko siya, promise. At ayun nga lang, hanggang top five lang yung narating niya sa Miss Universe. But top five is a top five. Hindi biro yan, di ba? And then, of course, sumunod ay si Sheynnis Palacios ng Nicaragua na naging Miss Universe. Yes, sa simula pa lang national pageant, naging maingay na talaga yung beauty ni Miss Nicaragua. Sinabi nga gano'n na ang ganda ng performance level, kabugera, doon pala sa national pageant niya. So, inabangan siya ng tao pagdating dito sa Miss Universe kasi nga, yung mga eksena kasi na ipinakita niya at talagang lahat medyo natatakot sa kanya kasi rampadora talaga. Kung performance level ang pag-uusapan, wala tayong question doon kasi nakita naman natin kung paano talaga itong gumalaw, ang sexy maglakad, lalo na kapag naka-swimsuit, di ba? Ang ganda ng performance niya ng swimsuit round at hindi rin nagpahuli pagdating sa evening gown. Kaya masasabi ko talagang walang duda kung bakit ito nakalusot sa top five. At sinuwerte pa pagdating sa Q and A, kaya nasungkit niya ang corona. Siya ang kauna-unahang beauty queen ng Nicaragua na nakapag-uwi ng corona sa kanilang bansa. Kaya lang, medyo ma-issue kasi yung gob- gobyerno nila ay medyo may issue pagdating sa kanyang national director. And then ngayon, masasabi ko naman na tagumpay talaga si Sheynnis sa kanyang laban dito sa Miss Universe. At ngayon ay isa na siyang Miss Universe. At nakita naman natin na ibinigay naman niya yung lahat na makakaya niya. At remarkable siya para sa akin. Hindi ko lang alam sa inyo. But tingnan natin kung ano pa yung ipapakita ni Sheynnis bilang Miss Universe, di ba? And then, of course, eto talaga, medyo naloka din ako dito, si Moriah Wilson ng Australia, second runner-up sa Miss Universe. Yes! Oh my God! Nakakaloka to. So, surprising talaga ang beauty niya. Mukha siyang manika, mukha siyang Barbie doll. Actually, nung una sa Miss, uh, sa Miss Australia, hindi pa natin siya napapansin hanggang sa pumunta siya sa Miss Universe. Napansin na lang natin siya yung kalagitnaan na ng Miss Universe. Nakita natin na pumalo yung beauty niya at maraming nagkagusto sa kanya kasi iba yung beauty na ino-offer niya. Sobrang cute ng dating. Ang lakas maka-Barbie doll, di ba? And then, ayun, nakauwi niya second runner-up. Hindi siya ganun ka-remarkable talaga sa Miss Universe, pero nag-remarkable siya dahil sa pagiging dark horse niya na nakalusot sa Miss Universe top finalist at nakarating sa dulo ng laban. At nakita naman natin na talagang umariba naman. So, ayun, second runner-up sa Miss Universe. So, para sa akin, isa siya sa mga nakikitan akong naging kandidata sa lahat ng mga beauty pageant. At gusto ko yung atake niya, di ba? And then, of course, si Vanessa Hayes ng Bolivia. Yes, si Vanessa, dark horse to eh, sa Miss International. At nagulat tayo lahat kasi bigla siyang lumusot do sa top five ng Miss International. At eto nga, tinanghal nga siyang fourth runner-up, di ba? Kung iisipin mo, ang performance niya talagang nanggulat nung coronation night na parang ah, saan siya <laughs> galing, bigla siyang lumutang. So, sa sobrang dami ng magagandang kalaban, talaga isa siya sa mga pumalo na kandidata sa Miss International at masasabi ko, waging-wagi talaga siya. At ayun, naka-fourth runner-up siya dito. So, congratulations kay Vanessa. Nakakatuwa yung beauty na meron siya. And then, of course, si Drita Ziri ng Albania na naging Miss Earth. Yes! Actually, sa simula pa lang ng competition ng Miss Earth, napansin na kagad yung beauty niya, talagang lutang na lutang. Pero hindi ine-expect na makakarating siya hanggang sa dulo. Gawa nga, di ba? Mas mataas yung expectation kay Netherlands more than sa kanya.
But umariba siya ng bonggang-bongga pagdating ng coronation night. Sabi ng ganon, mukhang destiny niya. At nakuha niya at nasungkit niya yung corona. Isa siya sa mga maituturing kong pinakamagandang queens ngayon sa taon twenty twenty-three. Talagang yung mukha niya napaka-perfect. Ang lakas maka-queenly, ang lakas maka-reyna. At masasabi ko naman, wow, congratulations. Kasi tagumpay na tagumpay talaga ang Albania ngayong taon na to dito sa Miss Earth. Di ba? Unexpected din. And then, of course, si Maria Alejandra Lopez, second runner-up sa Miss Grand from Colombia. Yes! Ito talaga naging maingay din to kasi akala ng lahat na siya na ang mananalo ng Miss ano, Miss Grand. Sabi ng gano'n, naku, mukhang mapupunta to kay Colombia. To be honest, isa to sa mga maganda ang laban pagdating sa Miss Grand. Kaya lang medyo nawala yung eksena niya pagdating sa dulo eh. So, ayun, doon lang siya talaga nadali ni Peru. Pero kung iisipin mo, isa to sa mga maiingay na kandidata talaga dito sa Miss Grand. At grabe yung atake niya talaga. At panalo ang kanyang mga styling. Sabi ng ganon, nawala lang talaga siya nung sa coronation night. Yung preliminary competition, medyo parang nag-struggle na yung styling niya at hindi na masyado kumabog. Pero nauwi naman siya sa second runner-up, di ba? Second runner-up, second runner-up pa rin. Hindi yan biro, di ba? And then, of course, si Malis- Melissa Bortema ng Netherlands na naging fifth runner-up naman sa Miss Grand International. Yes! Isa yan sa mga kaabang-abang noon na sabing ganun, naku, mukhang si Netherlands na ang mananalo ng, ng Miss Grand ah, kasi iba din yung ganda nito eh. So talagang isa sila sa mga masasabi mo na nakikipaglaro pagdating sa corona at isa sila sa mga masasabi mo nang gugulat sa kompetisyon, di ba? But natuwa naman ako kasi malayo yung narating niya at ayan, na-continuous niya ang na-achieve ng Netherlands nung nakaraang taon kasi kung iisipin mo, ano eh, iba eh, iba yung laban niya dito. Sobrang nakakatuwa. So, parang siya yung pumalit kay Czech Republic noong nakaraang taon sa Miss Grand kasi si Czech Republic ang pinakamaganda din noon eh. Tapos ngayon, maganda siya. Actually, nakita ko siya sa personal. Yung beauty niya, ang angelic face talaga. Ang amo-amo ng mukha, ang amo ng mga mata, malamya ang beauty na meron siya. But sabi ko nga, perfect kasi sobrang ganda talaga. Oo. And then, of course, Anntonia Porsild ng Thailand na naging first runner-up sa Miss Universe. Ito, maraming mag- nag-aakala na siya na ang magiging Miss Universe. Malaki yung kutob talaga ng mga tao na, nako, si Anntonia to. At inabangan talaga si Anntonia sa lahat ng eksena niya dito sa Miss Universe. Kasi nga, di ba, galing siya sa Miss Supranational tapos lumaban dito sa ano at naging title pa sa Supranational.
So, hinihintay ng mga tao dyan kung mabibigo ba siya o magtatagumpay ba. Pero para sa akin talaga, si Anntonia ang isa sa mga talagang queens na inabangan ng lahat at remarkable sa lahat ng tao. Kasi sobrang ang laki nung ginive up niya, di ba? But nakakatuwa kasi yung organization ng Supranational todo support sa kanya. I love the way kung paano niya inilaban yung sarili niya. At dahil siguro sa humbleness na rin, ayun, nakita naman natin na nakarating naman siya hanggang sa dulo ng competition. First runner-up pa, di ba? So, akala nga natin Thailand na eh. Ito yung nakakasayang na pagkakataon na almost there na tapos hindi pa nasungkit. So, better luck next time, Thailand. But for me, Anntonia Porsild, masasabi ko, isa sa mga remarkable queens talaga sa taon na twenty twenty-three. Do you agree, guys? And then, of course, para sa number one spot, Michelle Dee. Yes, Michelle Dee pa rin ang masasabi mo na talagang isa sa mga grabe, remarkable queen sa taon na twenty twenty-three. Bakit hindi? Una, yung transformation niya from Miss Universe Philippines to Miss Universe. Nakita natin talagang nanggulat siya pagdating sa entablado ng Miss Universe at inabangan ang bawat wardrobe na gagamitin niya everyday. Talaga yung everyday na suot talaga niya. Ayun talaga yung inabangan sa kanya araw-araw, lagi-lagi. So ayun, na-miss ko yung moment na yun. Nung gigising ka ng maaga, tapos titignan mo anong eksena ni Michelle Dee. So talagang pasabog everyday si Michelle Dee. At masasabi ko, isa to sa mga napakagandang queens na lumaban sa atin sa international pageant dito sa Miss Universe. Sobrang natuwa ako sa kanya, yung transformation niya. Lalo na yung nanggulat siya dito sa swimsuit round. Sobrang panalo. Galing. And then, of course, yung pasabog niyang gown na talagang remarkable sa lahat na ayun nga, di ba, yung iconic gown na hindi nakatungtong ng top five at maraming nalungkot but napag-usapan sa buong mundo, di ba? <laughs> So, yun. So, talagang masasabi ko, iba talaga ang Michelle Dee. At si Michelle Dee ang masasabi kong iconic queen at remarkable queen talaga sa atin lahat sa taon na twenty twenty-three, di ba? So, hindi mo matatanggi yan. At kita yan ng dalawang mata ng buong mundo na iba talaga ang ipinakita talagang galing ni Michelle Dee pagdating sa entablado ng Miss Universe. Hindi nga lang tayo pinalad, pero masasabi mo naman na ang galing ng pambato ng Pilipinas. Do you agree, guys? Kasi ako, yes. Sobrang agree ako dyan. And then, kayo guys, sino guys ang remarkable queens ninyo para sa taon na twenty twenty-three? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel na Sam Brusas Crown. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Kaya guys, sa inyong lahat, Happy New Year! So maraming salamat guys. Sana ang taon ng twenty twenty-four ay maging mag magaang ang buhay natin, maging masagana at higit sa lahat syempre. Maraming salamat sa Poong Maykapal, di ba? Sa ating Panginoon na si Jesus at saka syempre sa ating God, sa ating Ama ng nasa langit. Maraming maraming salamat din sa walang sawang sumusuporta at nagmamahal dito sa channel ko. And then, of course, sa inyong lahat, guys, God bless you. Happy New Year. So, guys, syempre, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you next year. So, paalam.